Busog, wala.
Hello po. Magandang gabi, magandang buhay. Anong oras na ba? Alas 9 pasado na pala. Dinner time! Late dinner na po kami. Kauwi lang namin eh. Tara po, kain po tayo. What is it?
Hello.
See? We're not yet okay.
A little bit okay.
Little bit okay. Tara po, kain po tayo. Good evening po sa lahat. Kain. <laughs> Lam lang. Ulam namin yung luto kanina, nilagang liempo. Parang ilang araw akong pagod. Maliksi na, oh. Maliksi na yung sa likod ko. Parang hindi na ako napapagod ng husto kasi nung linggo, tinakbo sa ospital yan. Until now, hindi pa rin okay. Under observation daw sabi ng doktor. Ayan, tingnan mo. Bali yung ano, ubo. Nilagnat, nihingal. Wala naman siyang hika. Pero sabi yung ano ba yung makain ako. <laughs> Lapot yung ano sa dibdib, hindi makalabas. Niresetahan lang siya ng ano. Bali isang araw siyang nasa ospital, tapos pinalabas na lang kasi no need na raw na i-confine naman. Pero under observation for 3 days. Pag hindi bumalik yung dating sigla, balik siya doon. Hindi nakaka-alarma, guys. Takot ako. Yung nanginginig, yung hindi makahinga. Tapos nag-vomit na siya. Tapos yung bata mismo nagsabi na nadalhin na daw siya sa ospital. Ay, yan, pag may naramdaman, pag sinabi namin, pag ayaw uminom ng gamot, sabi namin, sige, dadalhin kita sa ospital, iinom ng gamot yun, takot. Pero nung panahon na yun, siya mismo nagsabi, dalhin niyo na ako sa ospital, sabing ganun. Hindi ka ba naman matakot? Okay.
Kaya parang hanggang ngayon, parang hindi ako nakabawi ng lakas. Kasi ako ang katabi gabi-gabi sa pagtulog. Kagabi na naman, sinumpong na naman. Damag na naman kami walang tulugan. O yan, pag lumakas-lakas, ganyan oh. So kahapon naman, napagod yan, nagmodyol, ang dami. Siguro nabigla, pagod. Nilagnat magdamag. Pati ako, wala nang tulog. Kasi ako ang kasama. Bawat galaw, gising din ako. So kanina, naglaba pa. So, okay lang. Basta malakas. Fight lang. Ganyan talaga, kasama sa buhay natin yan. Di ba? Nag-run. <laughs> Apo, kain tayo! What is that?
I said
Mga pasaway din kasi pag malakas eh. <clears throat> Pero bata nga. Pagdaanan din natin yan. <laughs> Walang usap-usap. Ninamnam ng gusto pagkain. Anong oras na naman kasi? 9:15 ngayon ang hapunan namin.
Yeah, I was at the
Ingay ng aso. Tara po, kain! Tingnan niyo po yung hagdan ko. <laughs> Sinipag kahapon mag-decorate. Eh, may Christmas tree. Ay, gusto ng mga bata. Isa rin siguro yan sa nagpa-trigger kagabi ng ubo niya at hingal niya kasi yung ano ba yung mga glitter sa ano? Christmas tree tsaka sa Christmas ball. Saka yung sa pinakabulaklak ng poinsettia. So siguro siya nagpa-trigger. Ayan. Pinahilot ng daddy niya kanina. Sabi ng manghihilot, kaya naman daw pilay. Yun daw talaga ang dahilan yung hindi nakakalabas yung bara sa lalamunan.
You were the
Yung ubo ba na parang dikit na dikit. Eh ngayon, medyo malakas-lakas na naman eh.
Ay dito kami natutulog sa baba at mas malawak ang gagalawan kaysa sa kwarto. Tapos nagising kasi ako, pinupunasan ko ng ano sa ulo. Kasi may lagnat din. Pero ngayon wala na siyang lagnat. Ubo na lang talaga. Buti na lang nga, walang face-to-face sila eh, mula kahapon. Puro module. Sa December 2 na raw sila makikita. Teacher nila. Parang hanggang bukas ata yung modular nila. Tapos, Huwebes, Biyernes, parang sem break. Kaya December 2 na ang ano nila, balik. Tara po! Kain, o, nang himagas niyo yung isa.
Nahagad ko na.
Ha?
Ano, nahagad ko na eh. Ano, kain.
Ano problema mo? Ha? Ayun o. Naaway ako. May kumain na kumain eh. <laughs> Ganun po kami, aso't pusa yan. Okay lang. Ganyan na daw, wala daw pagmamahal pag walang ano eh. Pag hindi aso't pusa. So, ganun lang yun. <laughs> Kaya pala pinaspasan mo ng kain eh. Huwag mo na akong iwan, ano?
Bakit?
Kaya pagbabay ko na doon.
Bye-bye.
<laughs> Oo, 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 yung kamay mo. <laughs> Pero madalas pag nagbabay siya, na may pindot. Hindi ako, di pa nga ako nakapagbabay eh. <laughs> Yun na nga. Bye-bye na nga ako rin. Bye-bye, guys. Thanks for watching. Magandang buhay sa lahat. Love, love lang po. Goodbye.